Hello guys, meron dito ano guys, eh, twenty. Sa akin to eh, ay ano eh. Nay, binayad ko to eh, binalik sa akin. Tapos sabi ano daw. Sabi sa akin ano, na ano daw to, yung luma na daw, ganun. Binalik ng ano guys, B D O. Tapos binalik din sa kanila. Ay ano to eh, bali, binayad ko dun sa isang tindahan. Ayan o. Basta binaya, may binayaran ako. Tapos, yung ano niya, yung nagbangko sila, nil-, binigay ito sa bangko, tapos binalik din sa kanila. Tapos syempre, babalik na rin to sa akin. Ang ano ko lang, bakit ganun no? Ano pang gagawin ko nito? Eh, bangko nga hindi tumanggap. Tapos, hindi naman pwede to sa mga tindahan din. Bali, ano to eh. Mm, sayang nga to, hindi na to magagamit. Ano na lang gagawin ko nito? Bali, ano to eh. Galing to ng ano eh. Dineposit dapat to sa ano. Saan yun eh?
B D O.
B D O. Tapos, saan lugar?
Grotto.
B D O ng Grotto, San Jose del Monte. Bali, yun lang muna guys. Sige.